Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Virgo uh, in April twenty twenty-four. So, ang reading na ito ay para sa sarili ninyo uh, and ano yung pwede ninyong baguhin para mag-improve ang, ang kanya-kanyang uh, energies, no? So, meron po tayong two spreads na susundan ng advice cards. Importante ito dahil it, hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. May mga mapabago din tayo sa sarili natin. At malaking bagay yon para umasenso tayo. Pwede nyo din i-share ito sa mga kilala ninyong kailangan ng reading para makatulong tayo sa iba. And para sa energies natin, no? Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel ay magbigay ng gabay using light from above with positive energies. Kung hindi pa kayo subscriber and hindi pa kayo follower, please subscribe para every month may aabangan kang reading for your sign. Let's start your reading. So, unang-una, Three of Swords. Hmm. So, kung nasaan ka ngayon, uh, nakikita ko sa inyo, uh, nakikita ko kasi sa inyo na parang hindi kayo, nakakaiwas kayo sa mga bagay or may mga, may mga situation na parang nag, parang pakiramdam ninyo inaatake kayo. Pero na, yung iba sa inyo, yung iba sa inyo nakikita ko na it feels like an attack. Pero minsan, nagkakaroon ka ng situation na parang tinuturuan ka, na parang binablock ka. Hindi ka naman pala ina-attack. Kumbaga, binablock ka kasi or hinihinto ka kasi parang, uy, teka lang, mali itong inisip mo, mali itong ganyan-ganyan. So, minsan akala mo, minsan akala mo sila yung may mali, sila yung may kala-, may, may kasalanan, but the, the, ka-, kaya parang iniisip mo, uh, inaatake ka nila, pero hindi, inihinto ka lang nila kasi gusto nilang, uh, mapunta ka sa tamang direksyon. Okay? You also have, so dahil, ayan, kung mapakita mo dalawang ibon, di ba? You also have the Knight of Swords. Nasa tamang direksyon ka ba? Uh, kung, kung, kung napapansin ninyo yung mga bagay na parang, uh, kung saan kayo dinadirect ng mga tao or situation, then yes, you are on the right path. Um, parang, parang tumatama yung, uh, kumbaga, nadadala ka naman eh. Pero ano yung magiging, ano ba yung magiging learning mo? Ano ba yung mag-, ma-realize mo for yourself? Ikaw, ikaw na bahala. Pero yes, uh, dinadala ka sa tamang direction. So, kailangan mo lang maging, uh, mas, kumbaga, mas mapansinin, no, sa sarili mo.
You also have the Seven of Cups in reverse. Uh, ang pinaka-obstacle mo talaga sa sarili mo is ang, ang pinapakita dito is parang nasasayang yung mga taong uh, nagbibigay sa'yo ng uh, hindi ko alam kung inspiration or nagbibigay sa'yo ng tama. Kumbaga magaganda yung intention. Pero nasasayang kasi minsan yung, yung emotion mo or yung galit mo or yung, yung anything na lower energies na, na parang nararamdaman mo, parang na, na, naapektuhan yung mga taong yun eh. So somehow, yung iba, um, hindi na lang, hindi ka na lang pinapansin, hinahayaan ka na lang and uma-exit na lang sa buhay mo. Eh, yung iba naman, sumasama din yung loob. So, you all, you have the, the hanged, hangman in rev-, in reverse. So, minsan, yung mga nakasanayan mo or yung mga belief mo, sinishake ka eh ng universe. Sinishake ka na parang, parang talaga ba? Ito ba yung talagang gusto mo? So somehow, na, na, nagta, nag, nagbabago or para kang nagpapanik ng konti. Kasi ano ba nangyayari? So yung, yung reaction mo parang nako, parang nararamdaman ko sa inyo na parang, parang hindi mo alam kung sinong sisisihin mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo, ganyan. Pero, pero something is, is trying to let you know na parang may mga bagay na you need to address. You have the Chariot in reverse. Ano ba yung pwede mong gawin para, para mas ma-, mag-, ma-improve yung sarili mo is to stop. Stop and look at yourself, listen to yourself, balikan mo ano ba yung mga sinabi at ginawa mo. Parang tignan, bigyan mo siya ng, uh, balikan mo yung mga nangyayari and parang ikaw mag-judge sa sarili mo kung yung mga naging desisyon mo ba ay naging tama ba siya or kailangan mong may mga bagay na you, you might have done better. And then dun mo makikilala yung sarili mo na baka, baka nga naman I need, you need to, to do something about some things na you can, you can improve, no? So kuha tayo ng second spread. Shuffle natin muna. Isa pang shuffle.
Okay. You have the Prince of Swords. You have the King of Cups. The Nine of Swords. Five of Wands. Eight of Discs. Eight of Swords. Four of Wands. Okay. Kung nasan ka pa ngayon, alam mo somehow, ito, ang pa- parang sinasabi sa dito na parang yung paniniwala mo kasi is you have this very righteous energy. Righteous, ibig sabihin parang feeling mo lagi ikaw yung tama. So, alam mo yon, parang yung sa paniniwala mo, ah, parang tama naman natin ginagawa ko eh. Parang deserve nila kung ano yung ginawa ko at deserve nila ganyan, ganyan. So, may, may konting ganong factor. So, at the same time, parang medyo may na, nami-misled ka kasi. Kasi parang, alam mo yung, parang, kunwari, ah, sa religion, pagka sinabi na kailangan, kumbaga masyado mong na, na, naliliteral yung mga, yung mga na, nababasa mo sa, sa Bible or sinabi sa inyo ng narinig mo sa isang misa, ganyan. Wala namang masama doon, pero minsan, ah, na iba yung nagiging application mo sa, sa, sa buhay mo na minsan nakakasakit yun ng ibang tao. Yun yung, yun yung dumadating sa akin. Ah, you also have the King of Cups. Ah, ang naging blocking sa inyo is minsan hinahayaan mo or okay lang sa inyo na parang, ah, mabaliwala yung ibang feelings ng ibang tao, ganyan. So parang yun yung minsan, ah, nakakapan-, nakakasira sa inyo, no? Nine of Swords. Um, you need to somehow find in yourself and to analyze in yourself and to remove those things na parang nagbi-, nagbibigay sa inyo ng mga s-, mga parang ideas or, or parang mga, mga thoughts na parang hindi naman nakakabuti sa'yo and sa other people. Um, the Five of Wands, kailangan mo kasing ma-master yung sarili mo na kahit na minsan madaming nanggugulo, you need to know kung sino ka. And huwag kang masyadong nagpapa-apekto sa mga negativity. You have the Eight of Discs.
Ang unang-unang kailangan mong gawin is to really recolor yourself. Recolor kung ano yung, ano yung ginagawa mo, and that you, you, you need to, uh, do an effort to really find kung sino ba, i-define mo sa sarili mo, ano ba yung, ano ba yung, ano ba yung dapat mong, uh, uh, pagtrato sa ibang tao. Kasi there is this beauty inside of you, but somehow, masyado ka na nang nasaktan kasi. And somehow, yun yung mga, minsan, alam mo yung minsan pagka masyadong, pagka may nanggulo sa'yo, may mga mangsusulsul sa'yo na, ah, ganito, ganyan. Uh, somehow, yung paniniwala mo, nawawala, hindi mo siya mahanap. So, you need to redefine kung sino, ano yung mga yun. Eight of Swords. Um, ang next is parang, you, you need to have some control over those thoughts. You need to be in control kung ano ba ang mga, um, sinasabi ng ibang tao, ganyan. Kumbaga, alam mo yung mga nagiging opinion ng ibang tao, pero dapat hindi yun yung nagiging batayan mo. Kung kaya mo daw gawin yun lahat, you have the Four of Wands na sobrang happy-happy. Na parang ikaw masaya, ibang tao masaya, winner ka. Parang doon mo ma-realize na parang tong, ano, parang ma-realize mo sa sarili mo na pwede palang, pwede palang mas, ano, mas, uh, masaya lang. Yung ganon. Parang, parang, parang kailangan mong tignan yung mga bagay in, in the, in the perspective of pagmamahal. So, advice cards na tayo. Kung hindi nyo pa po napapanood ang general reading ninyo, meron po tayong videos na pwede nyong hanapin. Okay? Meron tayong monthly and meron tayong forecast for the year. Okay. Unang-una, pride. <laughs> Pride. I love myself and I see myself in everyone. Ibig sabihin, kung mahal mo ang sarili mo and nakikita mo ang sarili mo sa ibang tao, dapat mahal mo din sila. Kung ano yung trato mo sa sarili mo, dapat yun din ang trato mo sa iba. Kung paano mo tinatrato yung ibang tao, subukan mong itratuhin yung ibang tao sa, sa nung sarili mo the way you're doing it to other people. Honoring adversity. A fire reveals a path of renewed directions once the burning is complete. So minsan, may mga kailangan mangyari at dun mo makikita yung daan kung ano ba, dun magkakaroon ng linaw ang lahat. Ano yung mga pwede mong gawin to take care of yourself?
Okay, dalawa pinapakuha sa akin. First is use your hands. Do something na medyo uh, mabibisi ka. Uh, handicraft, luto, whatever. Write a gratitude list. Magsulat ka. Ano ba yung mga thankful ka? Okay? Okay. When I'm connected to my joyful presence, I attract support from the universe. So, kailangan na lagi kang uh, masaya, no? Dun sa, dun sa sarili mo kung nasaan ka man, and para makuha mo yung suporta ng universe. So, kung masyado kang nag, nagde-dwell sa mga pangit na sinasabi, sa mga nangyayaring hindi maganda, and uh, masyado kang nagpapa-apekto sa mga negativity ng ibang tao and the way kung paano ka na-influence ng ibang tao pagdating sa uh, pagdating sa mga nang, mga pangyayari sa buhay mo. Um, then, ganun din yung mga suporta naman niya makuha mo sa universe. Kumbaga kung ano yung nilalabas, nilalabas mo, yun din yung ma-receive mo. Okay? So, find that cloud. Kumbaga, itanggal mo lang yung, yung mga nagpapagulo. Nagpapagulong mga, uh, mga uh, ng asungot, <laughs> ganon. Okay? Yan ang reading nyo para sa April twenty twenty-four. Always remember na sa lahat ng gagawin nyong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.